Maka-sports nagpaparamdam na ang powerhouse team ng Australia Boomers habang papalapit ang FIBA World Cup Asia Qualifiers. Tila gusto nilang ipakita na sila pa rin ang hari ng rehiyon. Pero tandaan, nasa isang grupo lang tayo kasama ang New Zealand at Guam, at siguradong magiging mainit ang bakbakan. Kamakailan lang nagpalabas ng training clips at rooster preview ang Basketball Australia kung saan makikita ang ilang NBA level players at NBL stars tulad din na Josh Gaddy, Dyson Daniels, Jack White at iba pang veterans. Ayon sa kanilang coach, hindi pwedeng kampante. Kailangan naming ipakita kung bakit kami ang number one sa Asia Pacific. Samantala sa panig naman ng Gilas Pilipinas, puspusan ang insayo at team chemistry sa ilalim ni Coach Tim Cone. Kasama pa rin sa pool si Nakai Soto, Kevin Kiambao, CJ Perez, Calvin Optan at Dwight Ramos at iba pang core players. Bagaman na sa ibang level ang Australia, malaki ang tiwala ng mga fans na kaya ng gilas magipagsabayan lalo na't malaki na ang improvement sa depensa at transition offense ng koponan. Ang grupo ng gilas ay kinabibilangan ng Australia, New Zealand at Guam, mga pamilya na kalaban mula sa nakaraang qualifiers. Kung matatan ang Pilipinas ngayong taon, kaya kaya mga ka-sports abangan kung makakatapat muli sina Kai Soto at Josh Geddy o kung magbabalik si Tonmaker sa Boomers lineup. Para sa gilas, malaking factor kung makakalaro si Remy Martin Sana o Justin Brownlee. Kung papayagi, buo ang puso ng gilas at ng sambayan ng Pilipino. Kung gusto mong malaman ang mga susunod na update, huwag kalimutang i-like ang video. Mag-subscribe at i-turn on ang notification bell para lagi kang updated sa mga balita sa Gilas Pilipinas. So paano? Ingat po kayo. thank you